Naging abala si Pangulong Marcos Jr. sa pag-inspeksyon ng mga proyekto nitong nakaraang linggo. Balikan natin ang isang linggong pagtatrabaho ng Pangulo. May detalye si Harley Valbuena.
I'm getting very angry. <laughs> This is what's happening. Walang ginawa, kahit isang, wala, kahit isang araw hindi nagtrabaho, wala. Wala kang makita, puntahan ninyo, wala kayong makita kahit na ano. Tuloy-tuloy ang pagbaha doon sa kabila. So, yes. Oh.
Hindi na naitago ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang galit sa natuklasang Ghost Flood Control Project sa Barangay Piel, Baliwag, Bulacan. Ayon sa Pangulo, ang nasabing Reinforced Concrete River Wall Project ay may kontratang nagkakahalaga ng 55 million pesos at batay sa report sa Department of Public Works and Highways ay fully paid at 100% completed na ito. Pero mismong ang Pangulo ang nakadiskubre na walang kahit anong naitayo sa lugar. Hinggil dito, tiniyak ng Chief Executive ang patong-patong na kaso sa mga nasa likod ng maanomalyang flood control projects.
Dahil nag-report sila na completed. Hindi, kitang-kita naman na hindi completed. So immediately that's a falsification. And for the big ones, talagang I'm thinking very hard to pipilahan natin sila na economic sabotage. Because economic sabotage is very clearly.
Patuloy namang hinihikayat ang publiko na i-report ang mga irregularidad sa flood control project sa kanilang lugar sa Sumbong sa Pangulo website. Sa seremonya sa Ormoc City sa Leyte, pinangunahan ng Pangulo ang pag-turnover ng 124 na ambulansya mula Philippine Charity Sweepstakes Office para sa local government units sa Eastern Visayas. Ininspeksyon din niya ang 100 million peso RM Tan Solar Pump Irrigation Project sa Ormoc City. Binisita rin nito ang Eastern Visayas Medical Center sa Tacloban City at East Avenue Medical Center sa Quezon City para personal na bantayan ang implementasyon ng zero balance billing sa mga pasyente.
I'm happy to be able to report that the zero billing program is proceeding well. Siyempre, sa umpisa, we have to information drive, hindi lamang sa mga ospital, kung hindi pati sa pasyente.
Nagpresenta naman ng credential sa Pangulo ang bagong ambasador ng Australia sa bansa na si Mark Innes Brown, Israeli Ambassador Dana Kirsch at iba pang foreign officials. Noong Agosto 21, araw ng Huwebes, ay nagpaabot din ng matamis na pagbati ang Pangulo sa kaarawan ng kanyang may bahay na si First Lady Liza Araneta Marcos. Harley Valbuena para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.